Sa mga poso po na naglalabas ng buhangin na hindi man lang maubos-ubos na gaya nito, ay ipapakita sa inyo dito ng step by step kung ano po ang dapat gagawin para po maubos na o titigil ng maglabas ng uh, buhangin ang inyong mga poso. At gaya nito, dahil hindi lahat ng tubero ay alam itong ituturo kong ito. Dahil kung lahat ng tubero ay alam na ito, ay wala na sana kayong masasaksihan na mga poso na naglalabas ng buhangin kahit na matagal nang ginawa o taon pang uh, nagawa na, eh, na hindi pa rin uh, naubos yung linalabas na buhangin. Kagagawa lamang po itong poso na to, kaya normal lamang po na marumi ang uh, labas na tubig at saka mabuhangin. Kaya lang tatlong oras na po itong binubumba, eh, marami pa rin linalabas na buhangin. Hindi na po normal para sa akin yon. Kaya ang gagawin natin ay kalasin na lang ulit natin dahil madali lang itong kalasin dahil nakakising ng ditres. Ayan, oh, ito. P V C pala ang pinaglagyan ng uh, salendro at yung outlet niya lang ang tubo. Madali lang pong itong bunutin kapag uh, merong casing na gaya nito. At ang teknik na gagawin natin ay uh, gagawa po tayo ng screen para po ma-screen niya yung mga buhangin sa ilalim ng lupa para po hindi na maisasamang mahigop ng poso.
Hindi siya matadarok to ba? Saan nga nga sumangkot ti garong.
Ah, ito po, ano? Yung dulo ng tubo o P V C na pagdadaanan ng tubig, lagalagarihin po natin ng lagari ng bakal. Ayan. Ah, mas maganda po ito kaysa naman sa kating-katingin natin ng uh, uh, grinder kasi po mas malaki po ang butas ng uh, uh, cutting ng grinder. At ang isang importante dito ay takpan lamang po yung uh, dulo ng P V C o tubo.
Bale, ito na po yung dulo ng P V C. Rinimedyoan na natin, ano. Tinakpan po natin. Ayan, oh. Para hindi na makakaigop ng uh, buhangin at hindi na dito dadaan yung uh, tubig. Dito na ang, dito na ang daanan ng mga tubig itong linagalagari natin, ano. Ayan.
Bale, itong screen na ginawa natin na improvise ay mga mahigit dalawang metro ang uh, ito, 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 itong linagari natin ito. Para siguradong maraming uh, papasukan ng uh, tubig. Kahit ano na ang itapalyo yung uh, sa dulo, ano? Basta ang importante ay matibay, hindi matatanggal. Pero kung ayaw ninyo yung ganitong improvise na magiging screen ng uh, buhangin sa ilalim ng lupa, ay ito, bumili kayo ng ganito kung meron kayong uh, pagbibilhan nito. Ayan, oh, ito. Yan, ito po. Mm, ayan, screen po ito ng buhangin. Oh, ayan. Wala pong silbi na linagalagarin ninyo yung uh, P V C o tubo kung hindi nyo tinakpan yung dulo. Yun ang isang importante. Bale, ito lang po ang ginawa natin. Wala nang iba. O, saka natin ibalik. Siyempre, ang importante po, yung dulo ng tubo ang gawin ninyong screen, hindi naman sa gitna o sa taas. O, ito, nasa bababa. O, na, naipakita naman na sa inyo. O, ng step by step. Kung hindi kayo nakakaintindi ng uh, salita kong uh, Tagalog na karabaw, ay di balit, pinapanood naman ninyo, meron naman po kayong mga mata eh. Bale, isa lamang po itong uh, teknik na napakadali na nababagay sa ganitong uh, poso na merong casing. Ganito lang ano, yung pinakita natin. Uh, marami po tayong iba't ibang teknik na Gagawin para mapatigil yung uh, buhangin na linalabas ng poso. Depende lamang po sa sitwasyon ng uh, poso. Bali, shortcutin lamang po natin para po hindi masyadong mahaba ang ating video dahil uh, yung nakita ninyo nga ginawa natin ay yun lamang po ang binago natin, wala nang iba. At eto na, boom! Tumama na! Ayan, o di wala na. Eh syempre, saan ba dadaan yung uh, buhangin sa ilalim? Eh, na-screen na. O, diba? At kung meron kayong mga katanungan tungkol sa mga ganito nga problema ng mga poso ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin natin at gagawan po natin ng content para po <clears throat> ipapakita po sa inyo ng aktual o ganitong video ano para po maintindihan ninyo, hindi yung uh, puro explanation na wala namang ebidensya.
Hindi.
At normal lamang po na merong makakapasok sa comment section na magagalit kapag ta na, tayo po ay nagtuturo ng ganitong libre. Ang gusto po kasi nila ay nagdadamutan. Kaya lahat ng paraan gagawin nila, magko-comment sila ng kung ano-ano masasama para lang po madismaya yung mga ganito nga nagtuturo ng ganitong libre para po mapatigil nila. Yun lamang po, maraming salamat!